So yung ganitong eksena dito, yan, ganyan. So kung ikaw ay mainiping motorista, talagang gusto mo makalusot dito, yan, sa ganyan, kasi doon kaya mo naman ano, di ba, sumiksik sa gitna. So dito lang kasi may bus, may malapad na sasakyan. So ang gagawin kasi ng iba dyan para maiwasan to at tuloy-tuloy pa rin yung pag-abante nila at hindi sila matraffic, dahil yun ang ayaw nila, yung natatraffic. Ang gagawin nila, dadaan sila dyan sa EDSA busway, di ba? Yung sinasabi nilang saglit lang eh, iniwasan ko lang yung ganito eh. So kaso yung pag-iwas mo, yun nga yung naispatan ka ng spotter. Yun. Yung hindi yung sinasabi ko na kahit 2 seconds ka lang na dumaan, eh 5K na ay babayad mo kung sakali makita ka ng spotter at mano ka dyan, mapara. Yun ang masakit, di ba? Kaya kung ikaw ay mainipin, gagawin at gagawin mo yun, mainiping motorista. Pero sa mga katulad ng mga kapwa natin motorista na ganyan, na matyaga, aantayin nilang bumukas yan, katulad dito. So bumukas na, kasya na ako. Oh. Masikip pa pala, kasi malaki pala itong nasa unahan ko. <laughs> Katagalan na ako na tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na, sa natabangan yun, papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang palaban ng batang alabang. Ano ka naman, may nagbabantay kung beno. Di ba kung mainipin ka, hindi ka nagtiyaga na yun ma-open yung daan mo, dadaanan mo. Dadaan ka sa busway. Tapos makikita ka ng spotter sa taas dito, sa itaas dito, sa itaas dyan. Tapos nandun yung bantay sa unahan, sa may farmers, ilalim. Ititimbre ka, iraradyo ka na, ayun. Dito, ganitong kulay, kulay blue na motor, kulay yellow na helmet, nakapulang damit. Dumaan yan sa busway. Yari ka, kahit hindi ka nila maplakahan. <laughs> So, paulit-ulit ko na rin ito sinasabi, tsaka paulit-ulit ko na rin ito binabanggit, no? Na may mga mainipin talaga tayong mga kapwa motorista na hindi talaga kaya matiis yung traffic kasi hindi sila pwede matraffic. Ayaw nila na matraffic, ayaw din nila na pumila. Kaya talagang kahit bawal, kahit alam nilang bawal, dadaan sila sa EDSA busway. Ganun lang ang ano doon, paliwanag doon. Ngayon, kung mahuli, masaktuhan na huli, malas. So, siyempre, kanya-kanya ng drama, kanya-kanya ng paliwanag kung sakali makalusot man, di ba? Ngayon naman, kung hindi naman sila mahuli at walang bantay, na-timingan nila, napagdaan nila, walang bantay, eh napakaswerte nila. Kasi nakatipid sila sa oras, di ba? Ganun na lang ang labanan doon eh. Pag nahuli, ay pag hindi nahuli, swerte. Pag nahuli, malas.
Ganun lang naman yan eh. Kumbaga, sumugal ka na lang eh. Ayun, katulad yan, walang bantay dito oh.